Ang nakakabilib na health benefits ng sigarilyas.
Ang sigarilyas, o winged beans sa Ingles, ay isang uri ng legume na karaniwang itinatanim sa mga tropikal na lugar.
Ito ay may siyentipikong pangalan na Psophocarpus tetragonulobus. Ito ay isang baging na maaaring lumaki ng hanggang 30 centimeters. Ito ay may mga bulaklak na hugis pakpak na kulay asul o rosas, at mga bunga na may apat na gilid na may mga pakpak din. Ang mga buto nito ay hugis obolo at maaaring matuyo at gamitin sa pagluluto. Ito ay kilala sa pagkakaroon ng mataas na protein, bitamina, at mineral.
Narito ang top 20 pangunahing health benefits ng sigarilyas. 1. Nagpapalakas ng buto at ngipin. Ang sigarilyas ay mayaman din sa calcium, na isang mineral na mahalaga para sa pagpapatibay ng buto at ngipin. Ito ay nakakatulong din sa paglago at paggaling ng buto. 2. Nagpapababa ng panganib ng diabetes. Ang sigarilyas ay may mababang glycemic index na nangangahulugan na hindi ito nagdudulot ng mabilis na pagtaas ng blood sugar levels. Ito ay nakakatulong din sa pagkontrol ng insulin, na isang hormone na nagreregula ng glucose sa dugo.
3. Nagpapababa ng sakit sa ulo at migraine. Ang sigarilyas ay may natural na tryptophan, na isang amino acid na nakakaapekto sa mood at stress levels. Ang tryptophan ay ginagamit din ng katawan para gumawa ng serotonin, na isang neurotransmitter na nagbibigay ng pakiramdam ng kasiyahan at kaginhawaan.
4. Nagpapabuti ng skin health. Ang sigarilyas ay may bitamina E, isang antioxidante na nagbibigay ng proteksyon sa balat mula sa mga free radicals na nagdudulot ng premature aging at skin damage. 5. Nagpapabuti ng digestion at bowel movement. Dahil sa mataas na fiber content nito, ang sigarilyas ay nakakatulong din sa pagpapabilis ng metabolism at pagpaparegular ng bowel movement. Ito ay nakakaiwas din sa constipation o TB at bloated feeling. 6. Nagpapanatili ng malusog na pagbubuntis. Ang sigarilyas ay may mataas na folate o bitamina B9, na mahalaga para sa pangkalahatang pag-unlad ng sanggol. Ang folate ay nakakapag-iwas din sa mga birth defects tulad ng neural tube defects. 7. Nagpapababa ng pamamaga at sakit sa kasukasuan. Ang sigarilyas ay mayaman din sa manganese, na isang mineral na nakakapagbawas ng pamamaga at sakit sa kasukasuan. Ito ay dahil ang manganese ay nakakaapekto sa produksyon ng prostaglandins, na mga kemikal na nagreregula ng pamamaga.
8. Nagpapabuti ng kalusugan ng mata. Isa pang benepisyo ng sigarilyas ay ang pagpapabuti ng paningin. Ayon sa mga pag-aaral, ang kakulangan sa thiamine o bitamina B1 ay maaaring magdulot ng pinsala sa mata. Ang thiamine sa sigarilyas ay nakakatulong sa pag-iwas sa mga problemang may kinalaman sa paningin.
9. Nagpapalakas ng resistensya at tumutulong sa pagbaba ng timbang.
Ang sigarilyas ay mayaman sa bitamina C at bitamina A, na parehong nakakatulong sa pagpapalakas ng immune system. Ito ay nakakapagbigay ng proteksyon laban sa mga impeksyon at sakit. Ang bitamina C ay isang malakas na antioxidant na nakakapagpababa ng panganib ng kanser. Ang sigarilyas ay may mababang calorie, kaya naman nakakatulong ito sa pagkontrol ng timbang. Ang fiber nito ay nakakapagbigay ng pakiramdam ng busog, kaya mas kaunti ang pagkain.
10. Nagpapalakas ng immune system. Ang sigarilyas ay may mataas na antas ng bitamina C, isang antioxidante na nakakatulong sa paglaban sa mga impeksyon at sakit. 11. Nagpapababa ng blood pressure. Ang sigarilyas ay naglalaman ng potassium, isang mineral na tumutulong sa pagkontrol ng blood pressure sa pamamagitan ng pagpapaluwag ng mga blood vessel. 12. Nagpapababa ng kolesterol. Ang sigarilyas ay may lecithin, isang kemikal na nag-aalis ng masamang kolesterol sa dugo at nagpapataas ng mabuting kolesterol. 13. Nagpapabuti ng eye health. Ang sigarilyas ay may beta-carotene, isang pigment na ginagawang bitamina A sa katawan. Ang bitamina A ay mahalaga para sa paningin at pag-iwas sa mga mata-related na problema tulad ng cataract at macular degeneration.
14. Nagpapabuti ng hair health. Ang sigarilyas ay may iron, isang mineral na kailangan para sa produksyon ng hemoglobin, ang protein na nagdadala ng oxygen sa buong katawan. Ang sapat na oxygen supply ay makakatulong sa paglago at pagkukulay ng buhok. 15. Nagpapabuti ng brain health. Ang sigarilyas ay may folate, isang B vitamin na mahalaga para sa neurological function at mental health. Ang folate ay nakakatulong din sa pag-iwas sa neural tube defects sa mga sanggol. 16. Nagpapabuti ng heart health. Ang sigarilyas ay may omega-3 fatty acids, mga healthy fats na nakakatulong sa pagbawas ng inflammation at blood clotting na maaaring magdulot ng heart attack at stroke.
17. Nagpapabuti ng heart health. Ang sigarilyas ay may diuretic properties, ibig sabihin ay nakakatulong ito sa pagtanggal ng sobrang tubig at toxins sa katawan sa pamamagitan ng ihi. 18. Nagpapabuti ng liver health. Ang sigarilyas ay may silymarin, isang kemikal na nakakatulong sa pagprotekta at pagpapagaling ng liver mula sa mga pinsala dulot ng alak, gamot, o iba pang toxins. 19. Nagpapabuti ng reproductive health. Ang sigarilyas ay may phytoestrogens, mga plant-based hormones na nakakaapekto sa estrogen levels sa katawan. Ang phytoestrogens ay maaaring makatulong sa pagbalanse ng hormones at pag-alis ng mga sintomas ng menopause tulad ng hot flashes at mood swings. 20. Nagpapabuti ng mood. Ang sigarilyas ay may tryptophan, isang amino acid na ginagawang serotonin sa utak. Ang serotonin ay isang neurotransmitter na nagbibigay ng pakiramdam ng happiness at relaxation.